Tuloy-tuloy ang maagang pagbisita ng ilang pamilya sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay ilang araw bago pa ang undas. Tiniyak naman ng mga otoridad na handa na ang kanilang deployment para sa inaasahang buhos ng mga tao. Narito ang agenda report ni Andrea Salve.
Isa ang Busmente family sa mangilan-ngilang dumalaw ng maaga sa kanilang yumaong mga mahal sa buhay sa libingan ng mga bayani. Dating miyembro ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang papang at itinuturing na nilang bonding ang pagdalaw lalo't galing pa sila sa iba't ibang lugar.
Ako galing Baguio, sila Novaliches. Ito dyan sa Project eight.
Ko Project eh.
So, para lang magkasama-sama.
Umiiwas lang kami sa sa tao, ang daming tao, traffic, ganun.
Patuloy ang paghahanda sa libingan ng mga bayani para sa papalapit na undas. Kanina naabutan naming dineliver ang portalets na ilalagay sa key areas ng sementeryo. Sa The Heritage Park naman, makikita ang mga trabahanteng nagtatayo ng tents at meron na ring mangilan-ngilang bumibisita ng maaga. Sa guidelines na inilabas ng pamunuan ng The Heritage, pinaalala nitong bawal ang paglalagay ng dekorasyon, bakod at solar lights sa grave sites. Mariin ding ipinagbabawal ang solicitation, hindi otorisadong pagbebenta at anumang iligal na gawain. Simula October thirty-one hanggang November one, bukas ang The Heritage mula alas singko ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Pinaikli naman ito sa November two na mula alas singko ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Sa Manila Memorial Park sa Parañaque, marami na ring sasakyan at mga taong pumapasok. Kasado na rin ang kanilang schedule. twenty-four hours silang bukas mula October thirty-one hanggang November two. Para matiyak ang kaligtasan ngayong undas, simula mamayang hating gabi hanggang November three ay naka-heightened alert na ang P N P. Higit fifty thousand personnel daw ang kanilang ipapakalat sa ilalim ng Ligtas Undas twenty twenty-five Security and Safety Plan. Meron ding higit sixteen thousand na dagdag puwersa mula sa A F P, B F P at P C G at higit forty-five thousand force multipliers na binubuo ng mga barangay tanod, B P A Ts at mga volunteer. Magtatalaga rin ang P N P ng Police Assistance Desk sa mga sementeryo, transport terminals at mga pangunahing lansangan. Para sa Agenda, Andrea Salve, Bilyonaryo News Channel.
Manatiling nakatutok sa Bilyonaryo News Channel. Sumubaybay sa aming social media accounts at mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mga bago at eksklusibong balita.